Doon ngayon sa bukid. Good morning, guys. Kasi kukuha ako dun sa kape ko na nag-uuma, nagsasaka si mother. Ayun oh. Nagagamas-gamas. Mother! Pahingi akong malunggay mo. Ilang piraso lang. Kasi gawin ko tsaa. Diba? Tumingin ka. Nasa YouTube ka ngayon.
Eskat.
<laughs> Ayan, oh.
Nakaano ako ay nagagamas.
Ha, viral ka. Bigyan ka ng million dollar. Yan si mother, kapitbahay ko. Buutan kaayo. Nanghatag man siya ng og malunggay og mga vegetable diri sa kanyang farm. Daghan man siyang farm diri, oh. Daghan siya mga tanom-tanom, mga sibuyas, kamatis, balanghoy, etc. Kamote, baging. To, kuha ako ng ano ay. Yan. Kuha ako. Ilang piraso lang kasi gagawin kong tsaa. Oh, di ba ga? Yan. Kuha na ako. Ito yung sibuyas ni Mother. Ang dami nito dati. Naubos sa kahihingi. Mga walang hiya. Hingi ng hingi. Hindi wala magbayad ng 20 po. Charot. Ay, ayun pa pala. Ayun yung ano ni Mother, oh. Mga tanim niya na sibuyas. Yan, oh. Ganda. Ganda ng tanim ni Mother ng mga sibuyas. Dadami pa yan kasi bago. Daghang kamunggay dire. Oh. Talbos og kamote. Ayan, oh. Mother, pahimo ko talbos sa kamote bukas, ha? Manguha lang ako diri, ha? Oo, ang dami diri, oh. Sayang man kay malanta lang siya. Ito si Mother. Oh, solo lang siya, may binubuhay siyang apo. 'Di ba? Kaya kailangan ni Mother ng donasyon. Sino mabait na puso diyan? May mga ginto ang puso.
Papadalhan.
Oo, kahit pa paano. Pa-GCash nyo sa akin. At i-donate natin kay Mother. May binubuhay siyang apo. Dalawa lang sila. Dito na ako, Mother.
Oh, sige.
Kasi magtsaa ako. Yun ang akong balay. Tanaw sa ano. Tanaw sa farm ni Mother. Balay ko. Yan. Kuha na ako ng kamunggay. Diba? Walking distance lang ang aking balay doon kay Mother. Sa farm niya. Yan.
Kapitbahay ko si Mother to, oh. Ito yung bahay nila. Yan, oh. Ito yung kanilang bahay. Ito. Yan. Ito yung bahay nila. May nagakulubong pa. Ito ang kanyang apo. Apo niyang masipag. Yan. Ito yung bahay ko. Matarik ang bahay ni Mother. Yan, oh. Pa. Ayan ang mga kapaps. Fresh na fresh. Tapos <laughs> may over, may braids over turbo water siya.
有人。
<laughs> Ayan. Oo. Thank you fast. Please subscribe my YouTube channel and hit the bell button para ma-update ka sa aking mga bagong videos. Maiksi lang.